Bagong pagkakataon para sumunod sa modernisasyon. Yan ang binigay ng Transportation Department sa mga tsuper at operator na hindi nagpa-consolidate ng kanilang prangkisa matapos maglabas ng Department Order si Secretary Vince Dizon. Igagantimpala rin sa mga unconsolidated operator ang provisional authority sa ilalim ng ilang kondisyon.
Pag sinabi naming entered into a program, dapat may specific route ka na. Tanggap ka ba ng kooperatiba? Pag may mga existing cooperatives, pag wala, may bago kang rota, pwede mo bang ma-establish yan?
Pero kahit sa May fourteen pa muling bubuksan ang aplikasyon para sa consolidation, ang ilang grupo tila pasaway pa rin. Para sa driver na si Jose Mamungay ng grupong Manibela, niloloko na lang sila ng pamahalaan.
Hindi kami tutol sa modernization, pero ang tinututulan namin yan ay yung kailangan mong mag-consolidate ng prangkisa.
Giit pa ni Mamungay, wala nang pilitan.
Pabayaan na natin yung mga nakapag-consolidate at pabayaan na rin nila yung ayaw mag-consolidate.
Sa datos ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, kalahati ng eighty-six percent na nag-apply para sa consolidation ang nakatapos na sa proseso. Tutol din ang grupong Piston. Buwelta nila, hindi rebranding ng konsolidasyon ang kailangan kung hindi ang pagbabasura ng modernization program. Dapat din daw payagan ang sasakyan ng lahat ng unconsolidated na operator na legal na pumasada. Para naman sa Liga ng Transportasyon at Operators ng Pilipinas o L T O P, kung saan mayorya na ang consolidated, malaking tulong ang bagong pagkakataon sa mga kapwa nila tsuper. Sabi ng L T O P, posible naman ang suhestyong pabayaan na lang ang hindi sumunod sa proseso kung ligtas pa ang sasakyan, pero
So yung mga gusto pang bumiyahe at uh, nakikita naman natin na dahil sa hirap ng buhay, hindi talaga kaya na makabili ng mga unit or hindi talaga nila gusto na sumama dahil may obligasyon na nakaatang sa kanila. Siguro uh, ang magiging logic na lang po noon, katulad ng mga taxi noon, talagang mawawala na lang talaga sila sa kalye dahil mahihirapan din sila mag-maintain.
ayon sa L T F R B, walang deadline ang application para sa consolidation sa ngayon, di tulad dati na may palugit. Ito raw ay para mabigyan ng sapat na oras ang mga operator na umanib sa kooperatiba o korporasyon. Pero sabi ng Transport Regulator, ititigil din ito oras na magkaroon na ng sapat na bilang ng consolidated units na pwedeng makabiyahe sa kalsada. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.